<clears throat> Eh, nakabili na tayo ng baboy, buto-buto. Marami-rami na rin, 217 ang halaga. I think higit 2 kilo to. Nakabili na rin ng repolyo. Pero dito ako nagkabit, mabante muna ako kasi dun sa binilhan ko ng gulay, merong mama doon, nilapitan ako from afar para manghingi ng barya at 3 a.m. Ha, may nanghihingi ng barya. <laughs> Who knows kung sino pa kasama doon, ano. Minsan, ako ano ko lang to ah. Pag binigyan mo ng barya at nakita niya kung saan mo dinukot yung pera mo at nanghingi pa ng higit pa sa barya, ibang usapan na yun. Pangalawa, alam niya na kung saan nasa ang bulsa yung pera mo. Ako, pag nakita ko naman na yung tao eh pwede kong bigyan, paminsan-minsan nag-aabot din naman ako. Hindi naman ako totally ano, hindi nang nagbibigay. Pero yung ina-assess ko pa rin yung situation na putya, baka hold-upper to. Nag-aalam lang to kung saan nakalagay yung pitaka mo o ano. Kung dumukot ka kasi, di ba, dinukot mo sa coin purse mo. Katulad ako, yung coin purse ko, yung barya ko kasama ng buo. Pag dumukot ako doon, puta, huli nun eh, shit. Recently pala, may banggaan dito eh. Motor at ganun. Banggaan nga ba? Oo, motor at ganun. Anyways, pag dumukot ako doon, nakita niya yung may iba pa akong papel na pera. At meron nga siyang maitim na balak. Sabi niya, akin na yung 500 na yan, akin na yung 1,000 na yan. Tapos maglalabas na siya ng kutsilyo o ano man. Kasi ako lang yung customer doon sa tindahan ng gulay na yun eh. Isa pa, at this oras ng gabi. Baka mamaya, hindi lang pera habol nun. Baka mamaya pati motor hingin kunin sa akin, ano.
Kaya yung safety natin, hindi lang sa kalsada, hindi lang sa pagmamaneho, safety rin sa tao. Kasi pag nagmamotor ka, pupunta ka sa lugar na chances are, ano, hindi ka familiar, always assess your safety. Kaya, baba ako ng ano, Centro Mall. Hindi ko lang na-record, ano. Baba ako Centro Mall. Tapos, akyat na ako para makapag-charge. Magsisip lang yung maghatid tayo. Putang ina. Jeep na pumipina. Shit. Wala palang hindi broken line dito. Paano pala yung nag-e-exit dun sa ano, sa parking lot? Straight line pala tong kalsada na to, kaya pala hirap tumawid. Eh, paano tong, ito, pwede ito.
Gets ko ano sabi ng gwardiya na yung dumaan na e-bike. Pero I have reflectors, I have ilaw, I have, yan, lahat meron. So, wala siyang reason para ano. And this is again an e-bike being slow and nasa bike lane. Overtake siya kung mas matulin siya sa akin. Mamaya pagbalik, sakay kayo hanggang pagpasok sa ano, sa gate. Kita ko sa inyo kung gaano karami yung 207. Shit, nasa meron ba ako? I think, okay. 217, 217 worth na buto-buto ng baboy. Usually, either magsasabi ako ng amount, pabili ng gantong halaga, which is hindi rin naman nasusunod. Or pipili ako ng malaman-laman ng konti. Yung pinakamalaman. Considering na buto-buto yung binibili ko, no? Pipili ako ng malaman-laman. Tapos yun ang ano ko. Yun ang pakikilo ko. Minsan kalkulado ko na naman kung worth 200, 300. Tulad nito, 270. Gusto ko man mas marami pa. Yung the rest na ano, may nauna na kasi sa akin eh. Sa matter of ano lang. Bagay, hindi ko naman kailangan ganun karami. Ito kasi yung buto-buto na to, fresh to, galing to ng ano, yun yung slaughterhouse. Obvious naman pag fresh eh. Tapos, considered, compared dun sa ano, buto-buto na bibili sa palengke, ito mas maraming laman to. Mas marami silang iniiwan na laman. Sa palengke halos talagang aso mo na lang makikinabang. Ito, marami ka pa makuha laman. Eh, nung gusto ko dito yung mga cartilage. Cartilage nito, ano, parang gel. Parang jelly ace. Pag yung nakuluan mo ng gusto. Sarap. Ito, ay, signal light pa pala ako. <clears throat> Gusto ko man maglinaw pa ng ano, ng ilaw, no?
Kahit magdagdag dito sa manibela. <laughs> Wala na yata yung space dito eh, sa manibela eh. I think ang best option ko is yung sa gilid, sa baba. Sa baba, kung nakakasilaw man, ibig sabihin tinitigan na yun ng kasalubong mo. Or yung kung nakasilaw man, sa side mirror na yon. Pero yung kasalubong, dahil mababa siya, mababa yung chance na makasilaw siya. Again, unless na titigan yun ng kasalubong mo. No? Again, according dun sa exam ano, and reviewer ng licensing, driver's licensing exam. Ang correct answer doon sa tanong na pag may kasalubong kang maliwanag ang ilaw is tumingin ka lang sa gawing kanan. Ibig sabihin, tumingin ka lang dun sa direction mo, sa kalsada mo. Don't bother na titigan yung ilaw. The worst na gawin mo is titigan din yung ilaw. Kumbaga, wag mo nang patulan. In some cases, pwede mong signalan. Ayan, oy, ilaw mo maliwanag. And may mga nagbababa naman ng ilaw. When I say nagbababa, from high beam to low beam. High beam, ito yan, oh. Naka-high beam pala ako. Low beam yan. Palit na ako ng side mirror na mas malaki kasi yung default, binili ko to second hand, yung nakakabit na side mirror is bilog na, maliit pa, at wala pang grado. Ngayon ako, bumibili ako ng may grado, hindi sakto dito kasi ano to eh, 12, 12 yung sukat na ito. Ang pinaka-common na sukat ng bakal ng side mirror is 14. So, very rare, no? Medyo sinuyod na namin yung lahat ng nadadaanan namin na ano, na motor shop, na tindahan ng pangmotor. Kakasawa na dahil wala talaga nagtitinda ng ano, ng D12. Kaya online lang ang makakabili. Meron nga, kung meron man ano, pricey.
So, ito, for the price of 65 pesos, 60 pesos, ipinalit ko na lang yung mismong salamin. Kasi bilog naman yung kabitan nito eh. So, nilagyan ko lang yung sinugod ko. Tapos, ipinalit ko yung bago. So, yan na nakabit ngayon. Ito, ang difference lang nito is malaki. Pinakamalaki to. So, kung wala man grado to, when I say grado, yung parang maliit yung ano, yung reflection sa likod. Pero wide. Sabihin, mas marami yung nakikita mo. Yung iba ayaw nun eh. Siguro nalulula sila or akala nila malayo pa, yung pala malapit na. Ako gusto ko yon dahil mas kita. Minsan kasi kailangan mas wide yung vision mo eh, na nakikita mo sa ano, sa likod. Dahil maraming chance na anong maliit yung side mirror nito. Bigla may lumilitaw, hindi mo alam saan ang galing kasi nga hindi mo kita dun sa side mirror. So, ngayon medyo malaki-laki na siya. Maganda na yung visibility. U-turn na pala tayo dito. Oh, grabe, ang tulong. May nagwi-withdraw din pala. Yung mga 10 oras ng gabi. So ganito nangyari sa BPI ko. 10 oras ng gabi, nag-withdraw ko. Hindi nag-dispense. Tapos masama nun, nag-ano pa, nag-credit pa, nag-debit pa. Hindi na nag-dispense, nag-debit pa. Tapos nung tinawag ko sa BPI, Friday yun eh, tinawag ko sa BPI, sabi nila, <clears throat> sir, nagtally naman yung machine namin. So that means na wala kaming problema from our end. Pag sinabi nila nagtally, siyempre yung kukwentahin nila yung total ng mga nag-withdraw doon sa hindi, doon sa amount ng ano, as against doon sa amount ng ano, against sa amount ng teka nga, against doon sa amount, total ng amount na nag-withdraw against doon sa amount ano, wait lang, withdraw lang ako. So using my other phone, binibideo ko na every time na nag-withdraw ko. I mean, hindi naman ito yung bangko, yung isang bangko yon. Pero I'm just being careful na lang kasi ano na ba ngayon, malapit na magkatapusan. Teka, tuloy tayo.
Malapit na magkatapusan, hanggang ngayon hindi pa rin nila nare-resolve. Ang pinaninindigan nila is nagtally naman daw. Sabi ko, ako nag-audit din ako ng gastos and profit, no? Nag-audit kami ni teacher, ano. Lahat ng gastos ko, ultimong yung piso na binigay ko sa pulube, 5 piso o magkano man, lahat yun. Ino-audit ko yun. Naka-ano yun, nakakwenta yun. There are times na nape-perfect namin. Simple lang naman yun eh. O, ililista, i-text ko sa kanya, o, kada gastos, o. Tapos, pag may biyahe ako, ganito yung profit, o. Ganito yung gastos sa biyahe, ganito yung krudo, etc. Nakukwenta yun, nakukwenta yun. And there are times na nape-perfect namin. Pero, there are also times na hindi namin nape-perfect. Ang sister ko, she is a graduate of accounting, nagtrabaho din siya sa bangko. Nung nag-aaral pa siya, I remember her na sinasabunutan niya sarili niya, no? Including my brother, kasi brother ko nag-ano rin siya, accounting din course niya. So nakikita ko sila, meron silang tally sheet. Nagtatally sila as students. Na kapag hindi nila natatally yung binigay na problem ng professor nila, nag-ano sila, tinutubuan sila ng bigote, yung kuya ko, yung ate ko, tinutubuan ng uban sa hirap magtally. And I know some tawag nito, accountant. Sabi niya, so, pwede kong gawing tally yung computation ng kumpanyang pinagtatrabaho ko kung gusto ko. Kahit hindi tally, para lang walang mahabang usapan. Sabi niya, ito pa sabi niya, dahil kaya ko yung gawin, kaya ko rin kunin yung sobra. Kasi halimbawa, kulang ano, syempre pagagalitan siya. O bakit kulang? Hindi, actually, hindi niya naman sagutin yun. Pero sabi niya, yung pera na gagawin niyang tally, kahit na may pumasok, hindi niya ililista, etc. No? Basta na ano niya, madaling salita, nananakawan niya yung boss niya. Malaking halaga. Para yung pera na pumasok, siguro, hindi niya ililista, no? Magtatally nga naman.
Hindi yan sasama sa computation. So, ganon. Pwede mong dayain, pwede mong i-manipulate ang computation. Kaya sabi ko dun sa customer service na kinausap ko, sabi ko, in theory, in principle, dapat talaga magtally yung ATM nyo. Pero ako bilang nagkukwenta rin ano, on a regular basis ng expenses and profit, sa reality, hindi mo mape-perfect yan. Hindi mo mape-perfect yan. Siguro, kaya nga may lisensya ang accounting eh. Di ba? Meron niyang board exam, di ba? Para may pananagutan ang accountant. Hindi ka pwede maging CPA kung mahina ka magtally, mahina kang hindi ka matyaga magkwenta. Tiyagaan lang naman sa pagkukwenta yan eh. Kaya, unahan natin yung bus. Ayoko tumatabi sa mga ganyan malalaki. Actually, turo yan ng Majesty Driving School. Yan yung pangalan ng ano. Pangalan ng pinanonood ko na pina-follow ko. I think nag-subscribe na ako dun eh. Pina-follow ko na YouTube channel kung saan nagtuturo siya ng proper driving. Proper talaga yung driving lesson na tinuturo niya. Isa pa, ang claim niya is ano siya ng LTO, parang ano ba tawag sa gano'n, registered or acknowledged siya ng LTO na ano, siya ay driving school, ganyan. Isa sa mga advice niya yan, either paunahin mo or unahan mo na. Total yan, bus naman yan, humarang naman yan. So, there's a good chance na mauna ka sa kanya. Kasi pag yung side to side mo yan, maliit ka, malaki siya. Pag nalingap yung driver niya, minsan nakikipagkwentuhan yan sa ano, or nag-text yan, o ano, nalingap yan, at di ka niya napansin. Kasi pag malalaki, ako, bumibiyahe ako ng truck, hindi as driver ah. Hindi na ako nagda-drive pa. Pero as driver and pahinante or pasahero, no, ng truck. Ang daming blind spot ng truck. Parang bahay yan na umaandar. Isipin mo, hindi mo totally lahat makikita sa paligid mo yan. Ako nung nagda-drive ako, elf tsaka yung pinakamalaki ko lang na drive, yung forward. Forward is pagitan ng 10-wheeler na dump truck tsaka elf na yung ginagamit sa hardware na elf na truck. Yun lang ang dinadala ko, pero yun, may mga blind spot pa rin yun. Lalo na yung 10-wheeler, lalo na yung bus, lalo na yung mga trailer, malalaking truck. Hindi, tatabi tayo.
So, ano nga pala to? Hindi pala tayo maka left turn dito. Kung susundin natin yung ano. Alam, may tumatawag na sa atin yung ihahatid natin. Hello? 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 Andito na kila Moshi. Pabalik na ako, pabalik na ako. Okay. Yan, tumatawag na yung ihahatid natin. Shit, 76 volts, fuck. Na makapag-charge pa tayo. Kasi 13 times 2, at least mga 25 kilometers. Eh, with angkas pa yun papunta. I have to reserve charge para makapaghatid and makauwi. Pero importante ngayon, meron tayong fresh. Although meron naman kaming konting stock sa ref na pinamalengke. Whenever I have a chance, kasi maaga ako nagising. Whenever I have a chance, namimili ako ng ano, namimili ako ng fresh na karne. Kasi fresh yan eh. Iba pa rin yung fresh. Pinamili namin frozen na yan. Pang emergency na lang yan. Yan itong fresh na to, masarap tong sabaw. Exactly. Yung buto, yun ang ginagawang sabaw. Teka, ayan, pasok na tayo. Para makita niyo ano ko. So, ito yung karne. Yung karaming 200. Buto-buto.